Huwag mo akong dinadaan sa iyak. Ano ba talaga nangyari?
Nag-aalala lamang ako kay Luisa. Paano, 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 paano ko magagawa? Paano? Paano?
Sana. Sana. Hingi ako ng tulong sa aking amo. Tiyak ako, hindi ako bibiguin ni Sir Master Yuta.
Yuta.
Siya nga yung aking amo na pinagkakautangan ko ng aking buhay at kalayaan. Isa siyang colonel. Si Taisa Yuta Saito. Siya ang aking amo.
Sino ang pasimuno ng pagtakas?
Ako ang nagpatakas sa mga babaeng ito!
Kung tatakas kayo muli, alam niyo na ang inyong kahihinatnan.
Kung hindi dahil kay Sir Master Yuta, tiyak ako patay na ako ngayon.
Huwag niyo nang asahan si Tio Lauro. Kakampi na ho siya ng mga kaaway. Ibinenta na niya ang kanyang sariling kaluluwa sa demonyo yung Saito na yan. Kalaban na ho siya ng mga kapwa niya Pilipino.
Totoo nga ang kwento ni Eduardo. Kumampi ka na sa demonyong Hapon na yun. Binabalaan kita, Lauro. Huwag na huwag mong isusuplong ang aking pamangkin kay Yuta.
Hanggang ngayon ba, gerilya pa rin si Eduardo?
Basta't huwag mo siyang ipapahamak. Huwag mong traidorin ang mga taong ipinaglalaban ang lahat ng kababaihan at kalalakihan na winawalang yan ng amo mong animal. Huwag na huwag mo ring sasabihin sa diablong yon na tayo nagkita at magkasamang muli.
Eh, bakit nga? Bakit ganyan na lamang ang galit mo? Ano ba talaga ang nangyari? Ano bang pinagdaanan mo?
Dahil kilalang kilala ko siya! Siya! Siya ang satanas dito sa lupa!
Huwag mong sinisiraan ang tao nagligtas sa aking buhay!
At nagdala sa amin sa impyerno!
Isa ako sa mga pinaghahasa niya sa mga sundalo niya. Oo, Lauro! Isa ako sa mga babaeng pinadukot niya upang gawing aliwan ng mga demonyong Hapon.
Mas mahusay ka pang umawit sa kanya, Teresita. Mas ramdam ko ang aijo sa iyong pag-awit, aking asawa.
Ma'am, ibig po ninyo ito?
Salamat.
Mister Borromeo. Gagawin ko ang tama. Lahat ay gagawin ko, Mister Borromeo, upang maibalik ko kay Adelina.
どうぞごゆっくり。お召し上がりくださいませ。
ああ、キリピニオリか。ありがとう。
ありがとうございます。
Konbanwa! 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 Uy, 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 uy! Sumusobra ka na, ha? Bakit mo ako binatukan? Kabilang ka ba sa mga gerilya? Na parang mga mangmang na lumalaban sa mga tunay na tagapagligtas!